Kalalabs, isa ka rin po ba sa nawala na ng gana dito sa paggawa ng Reels? Pero bago natin ito tunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. Mga kalalabs, kung ikaw ay nawala na ng gana, pakinggan mo po itong sasabihin ko sa inyo para ma-enhance nyo po ang inyong isipan at para masunod nyo po ang mga pinagbabawal para ma-invite kayo sa Ads on Reels. Nanghihina ka, nawalan ka na ng gana, hindi ka na nag-upload dahil maraming buwan na hindi ka pa rin na-invite sa Ads on Reels. Mga kalalabs, anim lang po ang binigay sa, sa atin ni Meta na susundin natin ng mga pinagbabawal na hindi ma-monetize. Pero sinusuway nyo pa. Paano po ba kayo ma-monetize kung hanggang ngayon nilalabag nyo pa rin ang anim na prohibited formats ni Meta? Hindi nga nag nagrereklamo si Meta na ikaw ay, sinus ay ikaw sumusuway ng kanyang pinag-uutos? <laughs> Mga kalalabs, halimbawa na lang po ng ganito. Ito, pinapadala, notification talaga ito palagi sa atin. Pero ito po, sinasabi ko sa inyo, ito ay general. Kayo naman po, na, dahil nakasulat nga create reels, ginawa nyong reels. Pero hindi nyo iniisip, kayo po ay mga content creator na. Ito po ay labag sa kanyang pinagbabawal na i-upload sa Reels. Dahil isa, isa itong static video. No motion, hindi gumagalaw. At sabay lagyan nyo lang po ng audio. O di ba? Yan ay bawal. Hindi man po siya violation, pero bawal po yan siya i-upload dahil kayo ay content creator. Again, general po ito na sinasuggest either content creator ka man or uh, viewers ka lang or normal lang. La, ganyan po mga kalalabs dahil marami pa rin akong nakikita or kaya momentum, tap and buds. Nire-reels nyo. No motion po yan mga kalalabs. Hindi gumagalaw. May anim po na lagi natin tandaan. Static video, uh, static image polls. Ang pangatlo ay, <laughs> ano nga ba to? Pag-iisipan ko pa ha. Uh, slideshow of images, mm, looping videos, text montage, embedded ads. So, kailangan po natin yan isipin palagi. Bawat pag-upload natin, titingnan natin kung yung anim na po ba na, na pinagbabawal niya, nandyan po ba sa ating video na i-upload. Yan lagi ang isip ng isang content creator mga kalalabs para mas mabilis, mas madali kang ma-invite sa Ads on Reels. So, yun ang topic natin for today. Thank you for watching.